Idinalaw dito sa bahay ni Mamita si Inang dahil sabi ni Inang, namimiss niya na raw si Mama. At ayon kay Mamita, si Mama daw ang paboritong anak ni Inang. Kaya sila andito ngayon. At isinabay na rin ni Mamita ang pagbaksin kay Kai. Apakamahal naman kasi nito sa pedya. Buti na lang andyan si Mamita to the rescue sa mga bakuna. At nagchat din sila Pastor na pupunta rin sila dito sa bahay para makita din nila ang lola namin. Kaya nung dumating sila, sinalubong nga sila ni Kuya Gray. At meron na namang batang masaya dahil may mga kalaro na naman siya. Kumpleto nga silang magpipinsan ngayon. Kaya lang pare-pareho silang nadali ng pananakit ng tiyan. Kaya nagsipayatan na naman sila. Uso talaga ngayong buwan ang pagkakaroon ng LBM. Habang ako nagbabantay sa paglalaro nila, yung iba naman busy na sa likod. Nagre-ready ng mga pagkain namin para sa tanghalian. Ayun si Inang katabi ni Mamita, 87 years old na pero malakas pa rin. Ang sarap nga ng mga tanghalian namin. Nag-ihaw sila ng tilapia, liempo, nagsigang din sila ng hipon at saka nagluto rin si Mama ng specialty niya, inabraw. Tapos nung naluto na lahat ng ulam namin, syempre bago kumain, nagpray muna si Pastor para ipagpasalamat ang mga pagkain namin at ang maiksi naming fellowship. Ang hirap ng kumain pagka may mga batang maliliit na inaasikaso. Kaya ang ginagawa ko, sarili ko muna ang binubusog ko. Tapos pagkayari kong kumain, ginagawan ko na ng pagkain yung dalawa. Mas nakakapag-focus kasi akong pakainin sila pag busog na ako. Tapos kinahaponan naman, nagmerienda kami ng steam siomai, ice cream, saka nagluto din sila ng pansit. Puro kain nga lang ang ginawa namin sa maghapon. Sobrang init nga kahapon kaya after kong mapakain at mapaliguan yung dalawa, nag-stay na kami sa kwarto. Sila Papa naman kasama ang bayaw at bilas niya, nagbabanding din sa likod, nagkakantahan at inuman sila. At kami naman ni Mamita, dito na kami sa kwarto nagtambay habang kumakain at nagkwekwentuhan kami. Kaklose ko nga lahat ng mga kapatid ni Mamang babae kahit na hindi naman ako doon lumaki sa Guimba. Ganun talaga, no? Meron tayong mga kapamilya, kamag-anak na nakakagaanan ka agad ng loob. Meron din naman yung saktuhan lang. Tapos, meron din naman yung kahit anong gawin yung pagsasama, hindi talaga kayo nagiging close. Tapos, meron din naman yung talagang hanggang magkamag-anak lang kayo dahil sa hindi nyo malaman na dahilan. Masarap kasama yung mga kapamilya na Natutuwa para sa success nyo, malawak umunawa, at hindi negative mag-isip sa mga celebration ng mga small wins nyo sa buhay. At meron din namang mga taong masarap kasama kahit walang maiambag na pinansyal, pero pagdating naman sa gawain, ang sipag-sipag gumalaw. Pag ganun yung taong kasama mo, baliwala sa'yo kahit ikaw na lang ng ikaw ang laging bumubunot. Kaya importante din na namimili tayo ng mga nakakasama at sinasamahan. May dalawang paraan para makilala mo ang ugali ng isang tao. Obserbahan mo sa mga handaan at obserbahan mo kapag pinautang mo. Dahil may mga taong nagpapakilala sa maliliit na halaga. Ito lang uli sa ngayon. Hanggang sa susunod ulit. Bye for now!